Okay, good guys, meron kaming service dito na Electrolux. Ang problema nito guys, kahit nakapatay or nakabunot, uh, nagkakarga siya ng tubig, no? So ibig sabihin, continuous yung karga niya ng tubig kahit nakapatay yung washing machine. So diretso yung pasok ng tubig doon sa drum, no, kapag bukas yung gripo. So ito ngayon guys ang ating solusyonan para magamit yung washing machine ng maayos, no?
Pagkapalit. Pero pagka ganun,
So nandito kami ngayon guys sa Saint Joseph ng Cabuyao, Laguna.
yung wire para
So nandito tayo ngayon nag-service guys. So ang ginawa namin guys, binuksan namin tong top cover para ma-access natin yung pinaka inlet valve, no? So tatanggalin natin guys yung pinaka inlet valve motor nito. So nandito yan guys, no? Ito ay Electrolux Automatic washing machine.
Oo, sir.
Ito po ang ating uh, gagawin, no, dito.
Gawa ng
Ayan, so tanggalin lang natin to guys yung mga screw na nandito, no, para ma-access natin yung pinaka inlet valve motor.
nata.
Ayan. So medyo mahirap din ito guys i-D I Y, no, kasi nga marami siyang binabaklas. Kaya medyo hindi kakayanin kapag uh, hindi ka talaga sanay mag-D I Y ng mga bagay-bagay. So ayan, uh, sa mga gusto pala magpa-service sa amin, no, message lang kayo sa aming uh, Facebook page, uh, NORCHER Repair Shop. No, so ang mga services na ginagawa natin ay aircon at saka automatic washing machine. So gumagawa rin naman kami ng mga refrigerator, uh, freezer,
Sir, opo.
microwave oven, yun, yan, mga water dispenser. So ayan guys, so nandito guys nakalagay yung pinaka inlet valve niyan. So ito guys, mayroong screw yan doon sa likod, no? Tinanggalan ng customer natin kasi nga sinubukan nila ito i-D I Y pero hindi nila kaya, no? So nandito guys yung inlet valve motor niyan. So ang gagawin natin, tanggalin natin yung buong inlet valve motor. So kapag ganyan guys ang nangyayari na continuous lang sa pagpasok yung tubig kahit naka-off, uh, buo pa yan yung inlet valve motor nyo. So kailangan nyo lang yan guys linisin yung pinaka loob mismo ng motor, no? So ganun lang guys ang problema niyan. Basta nag-continue siya sa pagkarga kahit naka-off yung washing, mayroon niyang dumi sa loob ng inlet motor na kailangan nyo siya talagang linisin, no? Ayan. So wag nyo rin guys kalimutan i-follow and i-subscribe ang ating uh, channel, no? Kung kayo po ay may mga automatic washing machine sa bahay, uh, i-follow nyo po yung ating mga video. Baka isa sa mga video namin ay later on ay maging problema din ng washing machine nyo in the future. Pwede nyo itong uh, gawing reference kung kayo po ay mag-D I Y, no? Or magkaroon na kayo ng idea kung anong sira ng inyong mga washing machine. So ayan guys. So tinatanggal lang guys ng kasama natin yung hose na nakakonect dito sa kanyang uh, inlet valve motor, no? Para matanggal natin, maalis natin siya dyan at babaklasin natin at linisin natin yung pinaka loob niya. So ayan. So ito nga guys, ang sinasabi ko, medyo ano ito, medyo mahirap siya i-D I Y kung hindi ka talaga mahilig magbaklas-baklas ng mga bagay-bagay, no? Ayan.
Ayan. So ang ating channel pala, mayroon tayong NORCHER Vlog at saka yung NORCHER T V. No, pagdating sa YouTube, uh, NORCHER T V tayo, no? Pagdating dito sa Facebook, uh, NORCHER Vlog po yung ating channel, no? So pwede nyo po dyan ma-search yung mga problema ng washing machine. So kung ikaw ay technician, i-follow mo yung ating uh, channel, no? Marami kang matutunan dito. Kung ikaw ay baguhan sa industry ng uh, repair ng washing machine, marami kaming binibigay na mga tips dito sa mga baguhan. Ayan. So ayan guys, kinakalas na namin to.
Matanggal yung pinaka
Ayan. So yung
screw sa likod.
sa mga gusto mag-D I Y, ayan, panoorin nyo lang yung ating mga video, no? So matutunan nyo yan guys kapag uh, lagi nyo napapanood yung mga video natin. Ayan. So antayin lang natin guys na mabaklas ito, no?
Hipan mo.
Ayan. So ito yun guys, no? Yung parts na ito. Ayan. So ang ginawa namin guys, binuksan natin yung pinakamotor nito, no? Naka, may apat lang naman yan guys na screw. Binuksan natin, ayan. Tapos, ayan, lumabo yung camera natin, no? Wait lang, ayan. So ito yun guys, yung parts na kailangan linisin, no? Kasi nga hindi na nagko-close ng maayos ito, gawa nung dami na siyang bara. Barado na siya ng dumi, no? So kailangan natin siya linisin, no? So ang paglinis yan, dandahanin nyo lang guys kasi may mga spring na maliit yan. Ayan, no? Yung spring na maliit na yan, dandahanin nyo lang, no? Kasi nga baka mamaya mawala pag baklas nyo. Ayan. Tapos yung paglagay niyan guys, dapat kung anong, paano niya siya tinanggal, ganun din siya ilagay. So ito yung parts na to guys, ang laging nagkakaproblema dyan. Kailangan nyo talaga siyang linisin kasi ano to, uh, ito yung nagkakakos ng bakit hindi siya nag-ano.
Wala na eh.
Ayan guys, oh. Ano yan, bali tatlo yung butas niyan guys, dalawa sa gilid-gilid, tapos mayroon isa sa gitna. So kailangan yung mga butas na yan guys, sundutin nyo. Kasi kailangan mo lang bara dyan. Kasi pag may bara dyan na isa, ang mangyari dyan, hindi yan magko-close yung valve nyo.
Yan, yan ang pagka pinalitan pag madumihan niya.
Mangyari, continuous yung karga ng tubig. So kailangan sundutin yung mga butas na yan, no?
Tutunan mo lang yan.
Para free yung butas na yan.
Diyan yung ano dyan.
So kuha kayo guys ng karayom o mga maliit na bagay na pwedeng pangtusok para malinis, no? So pwede rin yung wire na mga maliliit, no? Pangtusukin nyo lang yung mga butas na yan. Basta lahat ng butas na nandyan guys, usually kasi guys sa mga Electrolux tatlo ang butas. Yung iba naman kasi dalawa lang, no? So yung tatlong butas na yan, kailangan mawawala lahat yung bara dyan bago nyo siya ibalik, no? Kapag nako, na tanggal nyo na yung bara dyan sa diaphragm na yan, pwede nyo na siya guys ibalik. Ayan. So yan, sinusundot lang natin para matanggal yung mga bara na yan. So gamit tayo ito ng mga electrical na maliliit, pang sundot-sundutin natin para matanggal yung bara na yan. Pero kung maganda, kung may karayom kayo na sobrang liit, pwede nyo gamitin pang tusok dyan para matanggal talaga yung mga bara dyan sa butas na yan. Yan. So ganun po ang pag-repair ng uh, continuous flow ng tubig, nagkakarga ng tubig kahit naka-off yung washing. No, halos applicable ito guys sa lahat ng brand, no? Hindi lang sa Electrolux. Applicable po ito sa lahat ng brand ng washing machine. No? Pag ganyan ang problema, same problem lang yan guys, no? So ayan, sinusundot-sundot natin yung mga maliliit na butas. So ayan. Ayan, so okay na yan guys, nasundot na natin, so ibabalik na natin to, no? So tandaan nyo lang kung paano nyo naman binaklas, ganun nyo lang din ibalik, no? Ayan. So ayan, babalik na natin. Ito nga sinasabi ko, meron lang itong apat na screw na kailangan nyong tanggalin para mabaklas nyo yung pinakamotor. No? Yung ibang inlet valve naman guys, wala siyang screw. Ano siya? Nakalock lang, no? So kaya dalawang klase yan. Mayroong screw type, may yung parang clip type lang. So same lang naman yung ang problema, no? Same lang naman ang gagawin nyo. Ayan.
Ah, sige.
So ang gawin natin, testing muna natin bago natin kabit. I-connect na natin dito diretso. Ayan, no? I-connect natin. Tapos, buksan natin to. Ayan. So dapat wala na siyang tulo, no? Kasi kung mayroon siyang tulo, ibig sabihin, sira pa. So ibig sabihin, wala na siya guys. So, ayan. Ayan. So okay na ito, no? Ibabalik na natin, no? So ayan. So tinesting na po natin. So working na ito guys, no? So, yun lang naman ang problema niya. Kailangan lang natin linisin. So ang importante lang, alam natin gawin. Okay guys, thank you. Bye-bye.